Katapos lang ng therapy niya kanina. She's a complete mess. Nakakaawa nga eh.
O eh, sinong nagbabantay sa kanya sa ospital? Pareho na kayo nandito ni Carlos.
Eh, andun naman si Ellen.
Ha? Pumayag ka?
Alam mo, Yaya, you know how much I hate her guts, di ba? Lahat ng ginawa niyang kabwisitan, naiinis ako sa kanya, alam mo yun eh. Pero alam mo ngayon, nako-confuse ako. Parang, I'm beginning to like her. Ew. Pwede ba yun? Yung you like and you hate the person at the same time? Ang weird, di ba? Ano yan? Kailangan ko nang magpa-psychiatrist?
Alam mo, Leila, meron kang nakitang magandang ugali ni Ellen nang katulad din na sa'yo. Kasi paminsan pag galit ka talaga sa isang tao, hindi mo nakikita yung magandang bagay sa kanya.
I just didn't know that you can like and hate the person at the same time.
Sandali, anak. Isantabi mo muna yung parte ng hate. Hindi ko naman sinabing ano ha, gawin mo siyang kumare at magchika-chikahan kayo. Alang-alang kay Elise. Total pareho naman kayong mahal ninyo yung bata. Bakit hindi kayo mag-umpisang magkatagpo?